Tita Rose, ganyan ang tanong. Ganon. <laughs> Tawa sila. <laughs> Siyempre, nag-invite na tayo. Diba?
Sino na mga nag-oo, na
Number one, syempre si JC. Diba? <laughs> Hindi siya sure. Hindi. <laughs> Syempre, siya yung kasama ko sa pelikula, diba? Si Direk Derek, diba? Sila yung talagang ano, sure na makakarating doon. Syempre, si Miss Annette nandoon, si Miss Nessa, Warner Brothers, si Direk Carlitos nandoon. Marami po kayong makikita doon. Aasahan ba kita doon, Tita Rose?
Charot!
Ah!
May connect ba? Ano ba?
Ano ba yun? Sorry po, pasensya na. Ah, wala. Ah, na anong genre ba yun?
Drama, pero may pagkaano rin kasi suspense.
Drama? Drama ba?
Oo.
Ah, okay. Pero iba. Hindi po siya adaptation. Hindi siya, ano to, original concept by GMA Public Affairs. And Sir Enrico Santos, of course, with GMA Pictures and Direk Derek.
Barbie, kasi kilala ka namin bilang isang mahusay na actress. Ayan. Nahirapan ka pa ba?
Siguro ito pong horror. Kasi nga, like you said, ano ba yung last ko? The Road pa. So, kumbaga parang, actually, sa lahat naman ng bagay na hindi mo laging ginagawa, challenging siya pag gagawin mo.
Oo, eh, yun nga eh.
Kasi it's not something na comfortable kang gawin. It's not something na you do all the time. So, eto siguro, kaya rin halo-halo yung mixed emotions talaga yung nararamdaman ko dito sa pelikulang ito. Pressuring, challenging, at the same time, fulfilling as an artist, as an actor. So, ayun, siguro ito po, horror. Sana, kung marami po akong magawang horror. Wow, charot. <laughs> Baka maging comfortable na rin po ako sa genre ito. Why not? Diba, Direk? Wow.
Malay mo maging horror princess ka pala or horror queen.
Boobs! Oh, di ba nga? Ayaw mo noon, Tita Rose.
Pero madali ka bang matakot, Barbie? Kahit in real life, true?
Oo! Oo, big horror fan talaga ako. As in, yung talagang scoring pa lang, wala pang nagpapakita. Ay, dahil sumisigaw na ang gay. Talaga yung, ah! Ganon. <laughs> Yan, ganyan. Pangarap na. Pangarap pa lang yun. Ayun.
Okay, last na. So, ano na lang?
Mo.
Alam mo, hindi totoo yan. Alam mo yan. Oo.
<laughs> Hindi, love kita, Tita Rose, alam mo yan.
Alam ko din. Oo.
<laughs> Kinakatakutan ko? Well, seriously, Ano, losing a loved one. I think it's ano, it goes for everyone. Losing a loved one, na parang you can never be ready for it. It's the number one thing na inevitable, kailangan mo talagang pagdaanan. Pero it's the most painful, most horrifying thing one could ever experience in their lifetime. So, yun.
Okay. Thank you.
Thank you!
May
Yung parang idea mo, personal idea, picture mo of a horror house, like kung parang horror house or ano-ano yung mga nasa loob nun.
Ano po ulit?
<laughs>
Lahat ng kinakatakutan ko, clowns, dolls, yung mga rag dolls, ganyan, mga old people, may it be old lady, old man, ganyan.
Mm.
Tapos, bakit?
Old people talaga?
Oo, syempre, horror house eh. Tapos, ano ba? Sige, sama na natin, Meralco, tubig, ganyan. Sama-sama silang lahat para talagang boom, credit card, ganyan. <laughs> Ayun, yun. Ano ba? Yun, feeling ko ganun. Mahilig ako pumasok sa horror house dati nung bata pa ako, ganyan. Yan yung mga gusto ko. Gusto ko yung mga nanggugulat, yung mga nanghahabol, ganyan. Gusto ko yan.
Ako na daw. Do you like to Last na, last na to, last na.
Ibigay mo na sa iba yung mic! Tita Rose!
Do you like to live in a penthouse ba? Yung gano'n.
Do I?
Yung sa penthouse ka talaga nakatira. Bet mo ba?
Hindi. Takot ako sa heights. Fear of heights. Meron po akong fear of heights. Gusto ko ano lang, bahay. Yan, kaysa penthouse.
Akala ko takot ka na baka nga may mga lumalabas. Hindi naman.
Bukod doon, oo. Basta ano, anything na nakakatakot. Ang hilig ko kasi, ang advance kasi ako mag-isip. Yung parang ano, wala pa nga, natatakot na, ganyan.
Ah, gano'n pagka-paranoid.
So madali-madali po talaga ako matakot.
Okay, ayun na.
Dami po. Yung mga towards the end na mga eksena namin. Bukod sa literal na nakakatakot siya, nakakatakot siyang gawin kasi it's emotionally demanding. <laughs> Katulad ng sinabi po ni Direk, medyo exhausting po talaga siya sa part ko. So yun, natakot ako in the sense na alam ko kasi yung magiging flow ng eksena at syempre yung emotional requirement na kailangan kong maibigay dun sa eksenang yun. Yun po.
And eto naman, do you personally believe in the supernatural? And may scary experience ka bang na-share mo while filming P77?
While filming P77, wala po. Siguro it really helped na we were a light set. Kaya siguro hindi kami, kahit yung material namin ay horror, hindi kami nakapag-invite ng mga unwanted visitors inside the penthouse.
Sa iba, ibang ano, ibang, nabangungot ako dati, matagal na, nung shoot ng ano, ng isang project, Inday Will Always Love You, ganyan. Ano, na sleep paralysis ako, na parang may nakapatong sa aking black silhouette ng babae na kulot-kulot yung buhok, nasakal ako, ganyan. Tapos di ako makagalaw. Ganon, may ganon siya. And yun. Pero hindi po sa P77. Yun.
Pero di ba rom-com yung ano sa Inday?
Yung pagod po siguro, baka nag-ano talaga yung mga, oo, yung pagod po talaga siguro ang naka-cause nung bangungot na yun. <laughs> Thank you.
Yeah. Thanks, Barbie. Yun na.
Even after the filming?
Siguro yung third day na shoot, yung ano, kasi nakunan namin, ano yun, with everyone yun, it's the isa sa mga kailangan niya abangang eksena. All cast yung eksena yun. Kinunan na lahat ng shots, pero yung close-up ko, remember that, Direk? Kasi inabot na kami ng ano, ng cut-off, ganyan. So natapos lahat. Tapos sabi ko, paano ko hindi bibitawan yung eksena na kailangan kong tumawid ng pulang araw the next day, tapos babalik ako dun sa emotions na yon ng Thursday para makunan yung close-up ko. Yon. So, intentionally ko siya hindi gaanong binitawan just because alam ko na yung how the scene would turn out kasi nagawa na namin yung master shot, nagawa na namin yung close-ups ng lahat, pwera sa akin. Ako, the next shoot day pa nakunan yung sa akin. So, I really had to remember everything I did. Bukod dun sa emotions, yung mga continuity, yung mga ginawa ko, yung bagsak ng buhok ko, yung hikbi ko, ganyan, lahat. Talagang to the smallest detail, I had to remember. So, yon, isa yun sa mga challenging na shoot days ko kasi naipit siya ng, ano eh, ng ibang project. Yun. Yun po. <laughs> Thank you.
Thank you so much po.